Ano sir, likod ko po.
Ano nangyari sa likod mo?
Ah, la lang mabilis mangalay. Tas ang trabaho ko kasi puro buhat. Pag uyuko ko tas pag ahon ko wala na.
Wala nang lakas.
Oo, hirap na. Tas pag iunat kong gano'n,
May short ka. Mag-short ka, idol.
pag nawawala yung sakit sa likod, doon naman siya sa baba.
Ganito ang diskarte dyan, idol. Sa sobrang pagbubuhat natin, ganito nangyayari. Sa sobrang pagbubuhat natin, yung mga disc natin, nakukompress yan. Nauusog yung facet joint natin. Kaya kailangan yan.
Oo, ganyan po yung patunog ko eh.
Yan.
Tas ano,
Sige, upo ka. Ta ilang buwan mo na bang nararamdaman to?
matagal na ako, ano pa lang eh, high school ako, two thousand fifteen. Sakitin talaga likod ko.
Sakitin talaga likod mo.
Oo.
two thousand fifteen, eh ano na ngayon ah?
Ngalayin. twenty-three.
twenty-three.
Oo, ngalayin talaga siya, high school pa lang ako.
Ngalayin talaga siya.
Oo, ngalayin. Tas
Ano yung, ano ba yung daily habit mo before?
wala, ano lang, computer eh, oo.
Computer.
Hindi kayang umupo ng diretso.
Mabilis siya mangawit, ganun.
Oo, kailangan ng upo ko, yung parang upong tamad, nakaganon.
Slouch. Medyo nakayukyot.
Ito yung, ito yung nakaupo.
Ah, hindi ito mo pinaupo mo eh.
Oo.
Medyo kalahati na.
Oo, kasi pag, pag ganito, wala na.
Hindi na sa puwet.
Ngalay na ngalay na.
Okay. Ang diskarte dyan, idol, pagka may, uh, pagka slouch tayo palagi, papatunogin natin yung likod mo pag ganito, tayo ka. Pagka napipili nyo, palagi kayong slouch. Sa mga tropa nyo, magpaganito kayo. Tignan nyo yung posisyon, ha. Okay, relax lang. Ganyan lang. Iaangat nyo lang ng konting ganun. Huwag yung double, huwag yung i-double, ha.
Ay, hindi pwede yung dalawang ganon.
Hindi pwede.
Oo.
Baka mamaya mapapahama ka. Ilaglag mo lang yung katawan mo sa akin. Ganun lang. Upo ka. Kita nyo? Ang mahalaga, may ganun nyo siya. May inat yun. Tapos yung pag ganito, tag-isa lang. Hindi pwede yung ganun.
Mm, kasi minsan pag tropa, minsan nga gaganon-ganonin ka pa eh.
Hindi pwede. Meron niya nagpunta rito, dancer, di ba, pre? Dinobol ano siya, nag-black, nag-black out.
Mm.
Depende kasi kung gaano kalaki yung bubuhat sa'yo eh.
Mm.
Bumuhat sa kanya, tropa niya, malaki.
Nabitawan kasi.
Nakaganit, ginanito siya oh.
Oo, bitawan daw.
Tinaktak ng ganun. Na ano siya, nag-black out, higa kang patagilid. Kailangan ano, isang, out, isang angat lang. Huwag niyong pakatataktak.
Dapat pantay para ano.
Mm-hmm.
Eh pag tropa-tropa pa naman talagang tataktak pa ba?
Wag, wag, wag. Relax.
Dati pwede yun, pero ngayon alam na natin. <laughs>
Kabilang side.
Pag tinaktak niyan, mahimatay talaga kayo. Meron niyang pumunta rito. Medyo malaki-laki yung dancer na nag... Malaking tropa niya. Inimatay raw siya eh. Hindi nakahinga eh. Dapa. Nagba-basketball ka pa ba?
Ay, hindi po.
Magpapawis ka minsan, idol ha. Kahit hindi basketball. Walking-walking lang. Ha?
Jogging, mga gano'n.
Kahit walking lang. Medyo kamo matamlay yung katawan mo. Medyo slouch ka eh.
Hmm.
Baka kulang ka lang.
Parang nakuba na.
Ha?
Parang nakuba na ho.
Oo, medyo magpa-stretch-stretch ka. Magpapawis ka sa kainitan ng kaunti. Ilad ka ng kaunti. Baka nakukulangan ka lang sa mga stretching eh. Nasasanay ka siguro nakaupo. Uy. Ito sa susunod, puproblemahin mo to.
Alin? Ay, yung ano ho? Tawag nito?
Lumalaki na ng tuluyan.
Oo.
Tingnan mo, hindi ko yan patatamaan. Hindi ko, bawal yan hilutin.
Ah, pag ganyan po?
Oo, huwag mo hilutin.
Kasi ano eh, parang namana.
Lampasan mo lang yan. Lalo lang sasakit yan pag piniga mo yan. Do.
Kalimutan ko na eh. Hindi ako nakabili.
Ako sa akin, puro.
Malay, malay mo naman, di ba?
Isa lang naman mananalo dyan eh.
Kaya, kahit isa lang sa kahit isa lang sa atin ng pala rin, okay na.
Tsaka maraming choice. Sana sa atin yung wala rin.
Relax lang. Inhale. Exhale.
Karamihan.
N Max.
Kahit di na sa N-Max.
Nanalo ka na, nakatulong ka pa.
Kahit di na sa N-Max.
Sarap isa. Idol Gag, pag inat-inat ka, di ba palagi kang slouch?
Hmm, tas lagi kada gano'n ko tutunog, eto nga lang minsan hawakan ko, eh, tas gaganon lang ako. Lagutukan na 'yan.
Okay lang yun. Ganyanin mo.
Hmm.
Tubig.
Okay lang yung lumagotok. Basta hindi magkikreate ng pain.
Hmm, oo nga.
Wala yun, di ba? Walang pain.
Tas minsan nahahanap ako na kunyari may bato, i-aano ko yung likod ko, gaganon ko.
Oo, tapos magpa-massage-massage ka rin ng ano. Kahit pa paano. Wag nang ma-, wag yung sobrang diin. Massage lang ano, ano. Kahit nga sarili mo lang eh. Sarili mo lang, abutin mo lang kung ano yung ano.
Mm.
Bili ka lang ng pau. Kasi pagka nanatili tayong ano, baka sa postura mo palagi, yung daily routine mo, baka
Hmm. Kuba na. Eh, ang bibigat pa naman ng buhat ko sa trabaho.
maglagay ka ng ano.
Nung
In the long run, ano mo yan, iindahin mo yan.
Hmm, eh, simula nung high school pa lang ako two thousand fifteen.
Kita mo, two thousand fifteen, iniinda mo na. Paano natin maiiwasan? Kailangan kasi, yung mga na-compress na disc mo dyan, yung mga nagtunugan dyan, tingnan mo, napakalaya niyan.
Oo, yung
Ganun-ganunin mo, sundan mo, sundan mo lang tapos. Kung talagang hindi mo maiwasan kasi yung daily routine mo, yung trabaho mo, buhat na mabibigat eh.
Hmm, araw-araw.
May binibili sa mga online shopping na ano eh, back brace.
Parang brace po, oo.
Oo, mura lang yun, three hundred, four hundred. Bili ka nun, kahit yung mga ano, pansamantala na pandepensa mo sa ano. Eh, syempre, yung routine mo, buhat eh.
Yuko, buhat, puwersa.
Kailangan mo nun. Baka mamaya, ilang taon ka na?
Po twenty-four pa lang ako, eh.
Ano, napakabata mo pa pala.
Mhm.
twenty-four ka pa lang.
twenty-four.
Eh, paano pagka umidad ka na ng mga
Mm, eh, two thousand fifteen ilang taon lang ako nun.
<laughs> iniinda mo na?
Oo, high school.
So, paano natin ma-avoid? Magdepensa tayo. Baka mamaya, tumagal ka ng mga sabihin natin, nag-forty ka. Mas lalo kang dapa na.
Wala na.
Diba? Eh, paano pag nag sixty ka pa lalo? Baka mamaya nakaganon ka na.
Ano.
Siyempre, iwasan natin yun. Bili tayo yung pansuporta. Eh, nandiyan ka na pala eh. Yung routine mo, buhat, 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 buhat.
Yuko.
Okay, upo ka. Mainat na yung likod mo. Tenraction na rin kita. Shoot mo. Para mainat pa lalo. Okay, laglag mo lang katawan mo. Yeah. Eh.
Bili ka ng mga ano, ha?
Ah.
Pang-support. Oh, check mo nga.
Pag yan, na ganyan ako, tutulog ka sarap.
Ang sarap, di ba?
Tapos gaganyanin ko.
Tama yun.
Minsan ganito lang, tulog ka na.
Okay yun.
Lagi, sarap.
Tapos haplusan mo lang yung mga muscle-muscle mo. Ang bata mo pa eh.
twenty-four.
Oo, ang bata mo pa. Kita mo, ako thirty-eight na ako. Pero,
Wala, wala pa.
kailangan lang din siyempre. Nakita mo, tinuturo ko. Siyempre, ako araw-araw din ako gumagawa nun. Safe naman kasi yun, ganyan, no.
Hmm.
Kita nyo, di ba nakakat...
Ano, pag nakahiga ako, yung ginagawa niyo, ginagawa.
Sige.
Ngayon na, nagmamotor ako, masakit na eh, pinipilit ko na lang eh.
Tignan mo ngayon kung gaano kasarap yung pakiramdam mo magmotor ka ngayon.
Eh, Cavite pa ako. Sarap eh.
Layo pa, no?
Ngayon, medyo ano na.
Okay, sige, ingat.